Ito na mga kabasketball, Gilas Pilipinas may apat na bentahe na posibleng maging epektibo para talunin ang koponan ng Guam. At Kai Sotto, inamin na may mga plano siyang nasira dahil sa kanyang ACL injury. Pag-uusapan natin kung ano-ano yan, pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Ngayong November 28 mga kabasketball, Biyernes, alas 5 ng hapon dito sa atin sa Pilipinas, ay mapapanood na natin ang napakahalagang laban ng ating Gilas Pilipinas kontra sa koponan ng Guam para sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Bagaman masasabi natin mga kabasketball na itong Guam yung pinakamahina sa mga kagrupo natin, no? Kasi New Zealand at Australia yung mga kasama natin dyan. Pero syempre hindi tayo pwedeng magkumpiyansa dahil ayaw nating maulit yung naging pagkatalo natin sa Chinese Taipei ng dalawang sunod, no? Medyo nabaliwala raw ni Coach Tim Cone at ng Gilas Pilipinas yung mga laban kontra sa Chinese Taipei, sabi niya, no? Bagaman natalo ng Guam etong Syria sa kakatapos lang na FIBA Asia Cup, ay kapansin-pansin mga kabasketball na tinatambakan lang sila ng Japan at ng South Korea na mga kilalang koponan na may mabibilis na point guard at maraming shooters. So ganitong atake din mga kabasketball siguro, no, yung planong gawin ni Coach Tim Cone para talunin etong koponan ng Guam, no? Pero mabibilis mga shooter yung mga yan. So dalawa na yon. So ano pa yung mga pwedeng gamitin ni Coach Tim Cone? Siyempre, maaaring gamitin ni Coach Tim Cone pangatlo, yung estilo, yung laki ng ating Gilas Pilipinas. Pwede niyang mamain dyan sa ilalim etong koponan ng Guam. Kasi meron silang 6'11", okay. Pero meron silang 6'10" pa na isa, pero ano pa yun eh, bata pa eh. Hindi pa ganun ka talagang eksperyensado. Kakayo rin yun ni Junmar Lodi. O dyan magaling si Junmar. O kaya si AJ Edu, tas nandyan pa si QMB. So tatlo silang 6'10" dyan na pwedeng pagsabayin agad lagi, no? Laging may dalawa, kabilaan. Pwede talaga. Tapos andyan pa si Japeth, 6'9". Siyempre, yung wingman, pag natapat kay Japeth yun, mga 6'5" lang yun or 6'6". O kaya matatapat dito nga kay Carl Tamayo. Pwedeng pwede nilang kainin dyan sa ilalim. Yun yung pangatlo, no? Daanin nila sa laki, sa shooting. Shooting mga basketball ha, baka nakakalimutan nyo. Although wala tayong ano ngayon, Jordan Heading. Wala tayong Calvin Oftana. Andyan pa rin naman, no? Etong sila Kevin Quiambao. Wala kasi tayong katulad noon. Nung araw, meron tayong Caidic.
Meron tayong Jeffrey Chan, meron tayong Jimmy Alapag, mga talagang puro 3 points lang. Talagang pag binitawan mo sa tres yan, eh, halos ilista mo na. Ngayon, pero yan sila Kevin Quiambao, pinakita niya na yan sa strong group, pati rito sa kontra sa Australia. Pag nag-init yan si Kevin Quiambao, shooter yan. Ganon din, siyempre, itong si Justin Brownlee, shooter yan sa tres. 'Di ba? At meron pa tayong Carl Tamayo, may Dwight Ramos tayo, shooter din yan. 'Di ba? So wala tayong problema, kaya natin daanin din sa shooting yan. Ngayon, pagdating naman sa bilis, andyan sila RJ Abarrientos, sila Chris Newsome, CJ Perez, Scottie Thompson. So pwede rin natin apat na paraan yan mga kabasketball. Bilis, laki, saka shooting. Wala pa pala yung isa. Yung isa, ang gusto kong sabihin mga kabasketball, pwede natin silang daanin sa pasahan. Yan nga yung sistema ni Coach Tim Cone na triangle, no? Pasapasahan lang talaga yun eh. Di ba? Kaya doon tayo nanalo, no? Pansinin niyo yung mga laro nila doon. Titira na ni Kai, kala mo titira, papasa pala kay June Mar Fajardo. So doon natin sila madadali. Sa pasahan, sa laki, sa shooting, saka sa bilis. So yun yung pwedeng gamitin ni Coach Tim Cone. Patungkol naman sa ibang balita mga kabasketball sa ating pambatong si Kai Sotto, doon sa pinakabago niyang interview ay sinabi nga ni Kai na biglang nawala lahat yung mga future plans niya noong January kasi na-injured siya, no, noong January 2025 diyan nga sa Japan B-League. Nasayang yung mga impressive na stats niya, no, yung season niya. Nag-average po siya doon sa Japan B-League ng almost double-double, 13.8 points, 9.5 rebounds. Kalaban yung mga international imports, ha, mga dating NBA player, mga player ng Australia, ng iba't ibang mga bansa sa Europe, mga galing ng G League. Yun po yung mga nakakabakbakan ni Kai Sotto ron. Ngayon mga kabasketball, ano-ano ba yung mga nasayang, yung mga future plans dapat ni Kai na gagawin? Unang-una, yung third window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Nung February yun, kung saan dumayo tayo, yung Gilas Pilipinas, tinalo tayo ng New Zealand, tinalo rin tayo ng Chinese Taipei. Tapos, yung NBA Summer League, matik yun, mapupunta siya doon, madadala siya ng kanyang big time agency ng Wasserman kung hindi siya na-injured. At ang panghuli ay itong ang FIBA Asia Cup na, no, nung August, kung saan hindi nakapaglaro rin si Kai, syempre dahil injured siya, tinalo tayo ulit ng Chinese Taipei at ng New Zealand. 'Di ba? Tapos tinalo pa tayo ng Australian Boomers. Kasi pagka pinag-aralan mo, kung nandoon si Kai, especially kahit yung Australia, Kung nandoon si Kai, maaaring mag-iba yung laro ng Australia. Tiningnan ko yung lineup nila, sila Xavier Cook, sila Will Magnay. Wala po silang 7-footer na pantapat kay Kai during that time ng FIBA Asia Cup. Kaya mga kabasketball, ano masasabi niyo? Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.